Yo, what's up, kusinerong maglulupa? Sopas sa mainit na panahon, why not? Nag-crave nga ako sa sopas. So ito, magluluto nga ako ng sopas habang wala pang order. At so dito nga inumpisahan ko na, syempre nagbalat na ako dito ng carrots. At syempre hinanda ko na rin pala dito yung mga kailangan natin na ingredients. So hiniwa ko na rin pala dyan yung sibuyas, yung bawang, syempre yung repolyo, hindi mawawala yan, yung hotdog, syempre. Hindi na nga ako naglagay dyan ng pork giniling. So ang ginamit ko nga ay chicken na lang ang ginamit ko. So meron nga ako ditong chicken wings. So ayun nga ang ginamit kong pansahog. Nakamarinated na nga siya para malasa. Tayo nga mga Pilipino, kahit na mainit ang panahon, ay nagagawa pa nga nating magkape kahit tirik ang araw. Eh lalo na ngayon sobrang init nga, pero kahit ganon, syempre ginagawa pa rin natin na humigop ng mainit na sabaw. So yan nga ang kaugalian nating mga Pilipino. At so dito nga naglagay na ako dito. Margarine nga pala ang ginagamit ko dito pag nagsosote ako, pag gumagawa ako ng sopas. Kasi nga iba din ang lasa nitong margarine. So ito nga yung margarine na nabibili lang sa mga palengke. Yung ordinaryong margarine nga lang yan. Pero nasa inyo naman yan. Kung gusto nyo butter ang ilagay nyo o mantika lang, pwede naman yon. Syempre ako to, ako yung nagluluto. Syempre yung gusto ko ang masusunod kung ano ang ilalagay ko mga ingredients. Pero para sa akin kasi mas malasa talaga tong margarine na ordinary lang. So mabibili mo nga to dyan sa mga palengke, kahit nga sa talipapa ay meron nito. Para nga sa akin ay ito yung pinakamalasa. Kahit nga sa ibang lutuin ko, naglalagay din nga ako nitong margarine. At so dito nga nagsute na nga ako dito ng onion, ng garlic. Papalabasin nga lang natin yung aroma nito. Syempre, aroma is there. Everything is there. So ayan nga ang mga biruan namin ng mga katrabaho ko dati sa Craver. Syempre yung mga tropa nating mga kusinero, mga nakasama natin. At so dito nga meron sa atin nag-chat na umu-order. So umorder nga sa atin si Tropang Epoy, pang Tanpulots. Thank you tol sa pag-order. So eto nga niluto ko na yung order niya. So ang in-order niya nga ay garlic butter chicken at saka yung ating sizzling tofu na pwede nga itong pang ulam, pwede rin pang pulutan. Bahala na kayo kung anong trip nyo. Basta pag umorder kayo, bahala na kayo kung anong trip nyong gawin dyan. Pulutan ba o pang ulam. So pwede talaga to sa lahat.
At syempre nang after ko nga maluto to, so dumating naman yung asawa ni Kuya John John para umorder din ng garlic butter chicken wing. So pang ulam yon automatic. At so ayun na nga, nang matapos na natin yung mga order at eto na rin yung ating sopas. So naluto na rin natin. Syempre ano pa ba, kainan na. At maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta at naniniwala. Peace out and God bless po sa inyong lahat.